Guys, ang kayami natin, nanguha ng ibang cart. May tinutulak. <laughs> May tinutulak siyang ibang cart. Eh, yung cart namin, <laughs> eto.
Nagbabasa kasi ako ng mga comments sa ano.
<laughs>
Nagbabasa ako ng comments sa, sa YouTube.
Ibang cart yung binitbit niya.
Buti na lang hindi nakita ng may-ari. Ewan ko kung nakita at wala pero. <laughs>
<laughs>
Bounce.
Kamusta mga kayami? Isang masaya at isang masarap na vlog na naman ang pagsasaluhan natin. For today's episode, ay nandito tayo sa taas ng footbridge. Yan. So nasa pagitan tayo ng Fisher Mall Malabon at Malabon City Square. Ayan, sa kabilang ano pala, sa kabilang side, ay nandun naman ang Pure Gold. Pure Gold Malabon. Ayan, so dahil rest day nga natin today, ay pupunta tayo sa Fisher Mall Malabon para mag-ikot-ikot at mag-grocery. So tara, sana naririnig nyo ako. Ayan, so nandito na tayo sa tapat ng Fisher Mall Malabon. Malapit sa main entrance. Medyo Pasko na rito sa ano, sa Fisher Mall dahil marami na Christmas light. Nag-i-start na sila mag-decorate. Ayan. twenty. twenty. Pero maraming tigti twenty-five. Taho story. Parang mga bago lang to mga to, no?
Ayan, ito naman po yung World Balance. Ayan. So bago po mag-open yung Robinsons Malabon at bago po ako mapunta sa ibang branch pa, ay dito po ako tumagal. Dito po ako naging O I C sa World Balance Fisher Mall Malabon. Ayan, nagchikahan pa kami. <laughs> Ayan, ito po yung pinakamahabang escalator dito sa ano, sa Malabon. Nasa Fisher Mall. Ayan, dahil parang second floor po yung sakop niya. Sabi na nasa loob ko dati dito sa ano, sabi niya parang nasa Singapore. Ayan, so nandito po tayo ngayon sa loob ng Fisher Mall Malabon Supermarket, Fisher Supermarket. Ayan, at tayo ay mag-grocery ng ilang mga gagamitin at kailangan sa bahay. Ayan, so nag- nag-start tayo ngayon sa ano, sa mga non-food, and then sa food, saka sa mga wet. So let's go! Parang kailangan ko na nito kasi minsan sumasakit na yung likod ko. <laughs> Kasama ko si Papa D. Ayan, so bibili kami ng sabon.
Ah, bagong sponge.
Bagong sponge.
Kumuha tayo ng ano, yung pang ano, yung pang kaldero. Pag gusto mo ganito, steel wool.
Ay, yung ano, steel wool.
Ayan guys, nakabili na kami ng mga pang non-food namin. Ah, sa tingin namin wala naman kami masyadong kailangan. Mga panghugas-hugas lang tsaka panglaba. Nakabili na rin kasi ako ng, ah, ng liquid detergent sa online kaya hindi na kami bumili. Binili na namin is yung fabric conditioner. Hindi kami bumili ng mga cat food kaso lang mula nung nagka-U T I yung pusa namin, ah, hindi na kami nagpapakain. Kasi feeling namin dito siya nagkaroon ng U T I.
Guys, kasi yung kayami natin, nanguha ng ibang cart. May tinutulak. <laughs> May tinutulak siyang ibang cart. Eh, yung cart namin, <laughs> eto.
Nagbabasa kasi ako ng mga comments sa ano.
<laughs>
Nagbabasa ako ng comments sa, sa YouTube. Tapos,
Ibang cart yung binitbit niya.
buti na lang hindi nakita ng may-ari. Ewan ko kung nakita at lahat pero. <laughs>
<laughs> Medyo nahiyang kami sa Dove kaya Dove muna ang gagamitin namin.
Dito na tayo sa mga ano, condiments. Gusto ko, ay wala pala tayong ketchup. Sa kabila yata. Tara, punta tayo.
Bili tayo ng Coco Mama dahil madalas tayong magluto ng may gata. Ayan, kaya kuha na rin ako ng Coco Mama. Ano yan?
Virgin coconut oil. Ngayon ako nakakita ng ganitong ano, product. Galing. six hundred forty-four. Ito lang maliit no.
Hmm. Kuha rin tayo ng pita para sa mga baby natin. Ayan, tayo muna yung merienda nila. Bilan din natin ng merienda si Yaya Rebex. Ayan. Para may pang merienda rin siya. Ayan guys, sobrang hilig talaga ng kayami natin sa chocolate. Kaya tuwing nag-grocery kami, hindi pwedeng hindi kami bumibili ng chocolate. Pero doon lang kami sa affordable price. Hindi kami pang Toblerone. <laughs> Yan guys, yung Goya na may almond.
Dito yun.
Ay, hindi ba yan yan? Basta may mani, pwede na yun. Ay, sa mga snacks. Ayan. Parang gusto ko ng Piattos. Magpiatos tayo, dalawa. At ang favorite namin, chicharon. Ay, chicken skin ni Mang Juan. Sinasabay namin sa ulam kasi yan. Pag ang ulam namin ng mga century, sinasabay namin yan. Hanap din kami ng kutkutin dahil ang kayamin nyo ay mahilig sa mani. Ayan.
Ito lang siguro.
So, dito naman kami sa mga delata. Titingin. Sana merong saba.
Kumuha tayo ng apat na ano, Century Tuna.
Bali guys, sampung saba yung binili natin. Kasi mabilis itong maubos. Bali, tsaka masarap talaga siya.
Kuha rin pala ako ng San Marino, dalawa. Parang may mga bumabagsak na snow.
Dito sa part na ito maraming mga nakasila.
Wala ng pamimili rito sa Fisher Mall guys. Napakarami lang sale item dito. Mga product na bagsak presyo talaga. Katulad ng mga alak na yan. Guys, hanap din tayo ng palaman para sa merienda.
Yung, yung original na lang.
O, yung original na lang. Ay, maliit.
Siguro may pay, may fake nito kasi real eh. Real mayonnaise to.
Boing. Nagjo-joke po yung kayamin. Guys, hindi tayo kukuha ng gatas dahil nagda-diet tayo ngayon. Kaya magbabawas tayo ng lactose. Dito na tayo sa paborito, kape. Yan guys yung mga ice cream. At hanggang tingin na lang muna kami sa ngayon. Dahil diet kami. Sabi, diet sa budget. <laughs> Ang tinapay natin. Ayun na lang yung monde. Ayan, mas malambot, mas masarap.
Ayan. So, sa tingin ko wala na kami nakalimutan. Ah, punta na tayo sa counter para magbayad. Estimated ko siguro ito ay nasa more or less two thousand.
two thousand, feeling ko three thousand.
Hindi naman. <laughs>
Meron din dito mga pasalubong, ayan. Mga mani-mani at mga kasoy, mga pili, mga paborito ning ng ninanay, ng mama ni ang chicken.
Ni nanay.
May mga butcheran din dito. Ayan, at nakapila na nga tayo para magbayad ng ating pinamili.
Ayan, so tapos na po tayo mag ano, mag-grocery at ngayon ay uuwi na tayo sa ating bahay. At tayo magme-merienda. Sa bahay na lang para matipid. Ayan. Pauwi lang po at abutan pa ng ulan. <laughs> Bibi is galit! Ako, tuwan-tuwa na naman ah. Tuwan-tuwa na naman yun ah. Tuwan-tuwa na naman ang bibi. Ayan, so nakauwi na nga tayo ng ating bahay at naabutan tayo ng ulan. So ito po yung pinamili natin sa Fisher Mall, uh, Malabon Supermarket. At ito po ay nagkakahalaga ng <laughs> two thousand five hundred eighty-eight pesos po. Ayan, so medyo nakakalula tapos ganito lang ka, ano, kakonti. Although marami na rin naman. Pero not unlike before na uh, parang ano, sa halagang two five ay sobrang dami mo na talaga mabibili. So nagtipid talaga tayo. Tipid na to pero umabot pa rin siya ng two thousand five hundred dahil ang binibili lang natin talaga yung mga needs lang talaga natin. May mga konting wants katulad nito yan. So, pero hindi naman ganoon kadami. So, ito po yung istante natin na paglalagay ng mga grocery. At kung mapapansin nyo talaga ay tumba na. Tignan mo naman yung pagkain ng Paborito kong uno. Isang, isang piraso na lang. Kasi yung noodles, isa. Tapos yung silver swallow, yun isa. So bali yung ano naman natin, ay yung grocery natin ay umaabot usually ng two to three weeks. Ayun, pinagkakasya namin ng two to three weeks. So, i-assemble lang natin dito. Let's go! So, tapos na po natin ma-organize yung ano, uh, mga pinamili natin na ilagay na po natin sa istante. Matapos ang video na ito ay shout out muna tayo. Shout out kay Mirna twenty-four zero eight. Sabi niya pa, shout out naman, I'm from Pateros, Manila. Mas gwapo pa, mas gwapo ka pala kay kagwapo. Yun sinasabi ko. <laughs> Mas gwapo ka pala kay kagwapo lang. Ayan. So mas bata po siya kaya hayaan na. Charot. Shout out kay Ridal Villanueva. Ayan, from Nueva Ecija sa Japan. Agapan pala, hindi pala Japan. So sabi niya, hello E K, pa-shoutout naman, Ridal. Alam mo, Villanueva din ako kaya lang Gapan, Nueva Ecija. Taga Caloocan din naman sa Doña Rita Street. Ah, taga rito din pala siya sa ano sa Manila. So shoutout po sa inyo, Sir Ridal. At tayo naman po ay magmimerienda na sa binili natin na tinapay at palaman. Tsaka kape, yun na lang muna siguro ang merienda natin today. So maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Patuloy na pagsuporta hindi lamang po sa channel ko, kundi sa buong Team Hitik. Hanggang sa muli para sa isa na namang masaya at masarap na vlog. Bye-bye!
Bounce.